Uso ang sore eye sa ilang eskwelahan sa Pangasinan at Albay. Dahil dyan, modular learning muna ang ipinatutupad sa mga nahawahan. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Bakante muna ang mga upuang ito sa isang classroom sa West Central Elementary School sa Dagupan City. Ang mga estudyante kasi pinauwi ng paaralan dahil sa hawaan ng sore eyes na nagsimula tatlong linggo na ang nakalilipas.
Sa palagay ko po, sir, sa kanilang mga bahay na rin sila nakuha yung virus. Kasi dinala nila dito sa school, mga ilan sila. Tapos yun, nagkaroon ng, ano nga, na-infect na sila. Pero agad-agad naman silang pinauwi.
Malaking epekto raw ang mainit na temperatura sa mabilis na pagkalat ng sore eyes, kaya walumpu't siyam na ang tinamaan nito sa nasabing paaralan. Tatlo riyan, mga guro. Pinakamarami raw sa tinamaan ang nasa kinder. Ang mga nahawang estudyante sumailalim muna sa modular class. Ang sore eyes o conjunctivitis ay isang uri ng infection na sanhi ng virus o bacteria. Kadalasang sintomas nito ang pamumula, pananakit, paghapdi at pagluluha ng mata. Isang araw hanggang dalawang linggo pwedeng magtagal ang sore eyes. Ayon sa eksperto, may mabisang paraan para makaiwas dito.
If ever, sir, first thing natin na gagawin is frequent hand washing po tayo. Yun yung pinaka-important po para hindi po mahawaan or hindi rin po makahawa ng pasyente po. Second is yung siguro ano natin, yung immune system natin, sir, kailangan malakas. So, vitamins po tayo.
Hindi inirerekomenda ang self-medication o paggamit ng alternatibong gamot tulad ng breast milk, kalamansi at ihi.
Yun yung mga mis, ano ng mga ibang patient. Pero hindi po siya effective, sir. Mas maganda pa rin po yung eye drop.
Sa ngayon, unti-unti nang nakakabalik sa eskwela ang mga nahawaan ng sore eyes sa West Central Elementary School. Binigyan na rin ng City Health Office ng Dagupan ang paaralan ng eye drops at alcohol bilang pag-iingat laban sa sore eyes. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.